Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Mukhang malungkot si Lily sa mga sandaling ito, bumagsak ang kanyang mga kilay na parang isang crescent na buwan. Higit isang linggo na ang nakalipas mula noong huli niyang makita si Daryl. Hindi pa ito tumatawag o umuuwi sa kanila. Mayroon ding ilang pagkakataon na kung saan gusto na niya itong tawagan, pero agad niyang naaalala ang nangyari noon sa ospital. Bakit ba napakalaki ng ego ng lalaking iyon? Ako ba muna dapat ang tumawag sa kanya? Ah, kung ganoon, bahala na. Isip ni Lily habang naglalakad papasok sa lobby. Nang pumasok siya sa lobby, agad niyang naramdaman ang kakaiba sa paligid. Pangkaraniwang tumatayo ang mga staff sa front desk para batiin siya, pero nanatiling nakaupo ang mga ito at nagpatuloy sa kanilang pagkukwentuhan nang makita siyang pumasok sa lobby. Agad na napasimangot dito ang nako-confuse na si Lily. Mukhang naging masama ang weekend nila. Isa lang naman iyong maliit na pagkakamali kaya hinayaan niya lang ang mga ito at nagpatuloy papunta sa kanyang opisina. Pero nang papunta na siya roon, nakita niya ang ilang mga nagkukwentuhang mga staff, habang ang iba rito ay naglalaro pa sa kanilang mga cellphone. Nagsimula na ang oras ng trabaho. Ang pinaka nakapagpabagabag sa kanya ay ang hindi pagpansin ng mga ito sa kanya, at itrato siya bilang isang hangin. Hindi man lang bumati o humarap ang mga ito para batiin ang director of the board. Hoy, ikaw! Alisin niyo na ang mga cellphone sa harapan ninyo. Sino ang nagsabi sa inyo na pupwede kayong maglaro sa oras ng trabaho? Pumapadyak na sermon ni Lily. Walang naging pakialam ang mga staff sa sinabi niyang ito habang nagpapalitan ng tingin at tila ba walang pakialam sa kanya, nagpatuloy ang mga ito sa paglalaro sa kani-kanilang mga cellphone. Parang walang importansya para sa mga ito si Lily. Nagsimula namang magtawanan ang iba pang mga staff na nasa kanilang paligid. Ano ang nangyari? Bakit hindi na sila natatakot sa kanilang boss? Isip ni Lily. Hoy, kayong lahat! Mag-impake na kayo at umalis! Hindi namin kailangan ng mga tauhang kagaya niyo, utos ng nagagalit na si Lily. Kasabay nito ang paglapit sa kanya ng kanyang assistant na may nababagabag at hindi mapakaling itsura sa kanyang mukha. Mayroon pong nangyari, President Lyndon, sabi nito. Mayroong nangyari. Isip ni Lily. Anong problema? Ano ang karapatan nila para utusan ang mga ito na huwag sundin ang presidente? Hoy! Narinig mo ba ang sinabi ko? Mag-impak na kayo at umalis dahil tanggal na kayong lahat.
Kalmadong sagot ni Lily. Sa mga sandaling ito, isang namamaos na boses ang maririnig mula sa pinto. Ako ang nagutos sa kanila nito. Dahan-dahang pumasok si Grandma Lindon sa opisina kasama ni William at iba pang miyembro ng pamilya Lindon. Ano ang ginagawa rito ni Grandma? Kung matatanda, hindi kailanman umalis si Grandma Lindon ng mansyon. Kaya ano ang ginagawa niya rito? Isip ni Lily. Huwag ka nang gumawa ng eksena rito, Lily. Ako ang nagutos sa kanilang magpahinga ngayong araw. Matapos ng aming ginawang board meeting kanina, napagdesisyonan namin na tanggalin ka bilang presidente ng board. Walang pakialam na sinabi ni Grandma Lindon na para bang hindi siya nakiusap dito na ibigay ni Lily ang ilan sa kanyang mga shares. Para itong isang kidlat na tumama kay Lily. Agad na nanginig ang buo niyang katawan. Dito na nagtanong ang nakakagat sa kanyang labi na si Lily, bakit Grandma? Bakit? Tinatanong mo ba talaga kung bakit? Naglakad pa abante ang nanlalamig na nakangiting si William. Hindi ka ba natuwa na maging presidente ng ilang araw? Masyado nang matagal ang paghawak na ginawa mo sa ating mga negosyo, kaya dapat lang na ibalik mo ang lahat ng ito sa dati. Nitong mga nakaraang araw, walang tigil na siniraan ni William si Lily kay Grandma Lindon. Dahil ito nang ang paborito niyang apo, mabilis nitong nakumbinsi si Grandma Lindon na nagsimula na ring mamuhi kay Lily nang dahil kay William. Grandma! Pinigilan ni Lily ang kanyang galit at huminga ng malalim. Ilang araw pa lang ang nakalilipas ay nagawa mong kunin sa akin ang hawak kong mga shares. Dahil dito ay nagawa kong ibigay ang dalawampu porsyento sa limampu't isa porsyento na hawak kong shares. Malinaw na nakasaad ang mga ito sa kontrata. Mayroon pa akong tatlumpu porsyento ng shares sa kumpanya. Kaya paano nyo ako magagawang tanggalin? Wala kayong karapatan. Kahit tatlumpu porsyento na lang ang shares na hawak niya, siya pa rin ang taong may hawak ng pinakamalaking share sa mga negosyong hawak ng pamilya Lindon. Kaya paano nila ito magagawang tanggalin? Basahin mong maigi ang kontratang pinirmahan mo. Malakas na hinampas ni William ang lamesa, malinaw na nakasaad dito na mayroon kaming karapatan na tanggalin ka. Malinaw na sinabi sa kontrata na boluntaryong ibibigay ni Lily ang lahat ng hawak niyang shares. Ilang araw pa lang ang nakalilipas, noong hingi ni Grandma Lindon ang kaunting bahagi ng shares na hawak ni Lily, pinirmahan ni Lily ang kontrata nang hindi ito binabasa. Ang hindi niya alam ay nagawa siyang linlangin ni Grandma Lindon sa pagpapapirma ng kontratang ito. Magimpek ka na at umalis? Naiinis na sinabi ni William. Dito na bumigat ang dibdib ng dismayadong si Lily. Ilang taon siyang nagtrabaho ng maigi para sa kanilang pamilya, pero ito lang pala ang ibibigay nilang kapalit sa ginawa niyang iyon. Grandma, hindi maiwasang sinabi ni Lily.
Lilibad, tayo ni Grandma Lindon sa tulong ng hawak niyang baston, tama si William. Walang kahit na sino ang confident sa pagiging presidente mo ng mga kumpanyang hawak ng mga Lindon. Kahit hindi na naging masama ang ipinakita mong performance sa paghawak ng ating mga kumpanya, isa ka pa ring babae sa huli. Hindi ka karapat dapat na magkaroon ng ganoong klase ng otoridad. At ngayong wala ka ng kahit isang share sa aming mga negosyo, umalis ka na at huwag na huwag ka nang babalik sa tahanan ng mga Lindon. Ganoon na lang iyon. Papatalsikin niyo na lang ako ng basta-basta. Isip ng nadidismayang si Lily. Sa mga sandaling ito, naramdaman na rin ni Lily ang tunay na desperasyon. Tumusok ang mga sinabing ito ni Grandma Lindon sa kanyang puso na parang mga karayom. Pinigilan niyang umiyak habang nararamdaman ang paggaan ng kanyang katawan. Matapos niyang kunin ang kanyang mga gamit, padabog siyang lumabas ng opisina nang may luhang tumutulo sa kanyang mga pisngi. Kinaumagahan, umupo si Lily sa sofa nang may kulay pulang mga mata matapos umiyak ng buong gabi. Ano na ang gagawin natin ngayon? Paano na tayo makakasurvive ngayong wala na tayong shares? Buntong hininga ni Samantha sa kanyang tabi. Ma, huwag ka nang magpanik. Iisip ako ng paraan para kumita ng pera, sabi ni Lily. Iisip ng paraan para kumita ng pera. Nagpapanik na sinabi ni Samantha. Hindi na madaling kumita sa panahong ito, alam mo ba yon? Ano rin ang magagawa mo sa pagkakaroon ng sahod na nasa tatlo to four thousand dollars per month? Oo nga, paano nila magagawang mabuhay sa income na tatlo to four thousand dollars per month, isip ni Lily. Binalaan na siya ni Daryl na huwag ibigay ang mga shares kay Grandma Lindon. At ngayon ay pinagsisisihan na niya ang hindi niya pakikinig dito. Ding! Umilaw ang kanyang cellphone matapos magpakita ng isang notification na nagsasabing, magagandang babae na nasa kanilang dalawampu S, kumikita na ngayon ng lima milyon per month sa pagli-live stream. Sa opisina ng presidente ng Platinum Corporation, nakahinga na rin ng maluwag si Daryl matapos niyang ibaba ang Infinite Elixir Manual na kanyang binabasa. Sumigla siya sa sobrang pagkasabik ang kanyang nararamdaman. Ilang araw na kasi ang nakalilipas mula noong makakuha siya ng isa zero o higit pang Monk's Blood Fruit sa outing na kanilang pinuntahan. At habang binabasa ang manual na ito, na-realize ni Daryl na makakagawa siya ng dalawang uri ng mga elixir pills gamit ang mga prutas na kanyang nakuha. Pero hindi pa rin siya sigurado kung alin dito ang kanyang gagawin. Ang isa ay tinatawag na Black Spirit Pill, habang ang isa naman ay tinatawag na Obeying Pill. Ang Black Spirit Pill ay may kakayahang palakasin ang isang cultivator, habang ang mga tao namang uminom ng Obeying Pill ay susunod sa anumang kagustuhan ng taong nagbigay sa kanila nito ng dalawang oras. Napakaganda kung tutuusin ng epektong ibinibigay ng Obeying Pill. Nasabik dito si Daryl, pero matapos niya itong isipin ng maigi, naisip niyang dalawang oras lang ang binibigay na epekto ng Obeying Pill na ito.
Bahala na, gagawa na lang din ako ng Black Spirit Pill para mapalakas ang aking sarili, isip niya. Matapos nito ay sinimulan na niyang ihanda ang mga sangkap sa paggawa ng pill. Dalawang araw na ang nakalilipas mula noong papirmahin niya ng kontrata ang guro niyang si Lana Thomas matapos ng isinagawa ritong interview. Naging perpekto ang tiyempo ng kanyang pagdating sa pagsisimula ng bagong show na tinatawag bilang Isang Daan at Isa Superstar, isa itong follow-up sa naunang show na Superstar. Nagmula sa buong bansa ang mga kalahok sa kompetisyong ito, at silang lahat ay mga attractive na babaeng may kakayahan sa pagkanta at pagsayaw. Simple lang ang rules dito, pipili sila ng isang daan at isa na mga kalahok at hahayaan ang mga itong maglaban-laban sa show. At pagkatapos ay imbitahan nila ang siyam na mga finalist para gumawa ng isang girl group. Gaya ng inaasahan, agad na naging patok ang show na ito noong simulan nito ang pagyere sa buong bansa. At nitong nakaraang dalawang araw ay malinaw na maririnig na kahit na sino ang mga usapan tungkol sa isang daan at isa superstar sa buong Donghai City. Sa bagay, isa itong show ng mga nagagandahang babae at masasayang mga palaro. Sino ba ang hindi manunood ng isang napakasayang palabas na kagaya nito? Nang lumabas ang unang season, agad na naging focus ng lahat si Lana. Siya ang pinakamagandang babae sa buong show na mayroong hindi mapapantayang charm at attractive na katawan, kaya hindi nagtagal ay agad na siyang inidulo ng mga kalalakihan. Parte siyempre ito ng mga plano ni Daryl sa kanya. Makalipas ang dalawang oras, binuksan na ng nasasabik na si Daryl ang porselanang jar matapos bumalot ang amoy ng niluluto niyang pill sa buong opisina. Gaya ng inaasyan, isa sero o higit pang piraso ng mga pill ang makikitang nakalatag sa loob ng jar. Ayon sa manual, hindi maaaring uminom ang isang cultivator ng napakaraming pill ng sabay-sabay, at ang ideal na pag-inom nito ay dalawang pills lamang kada kalahating buwan. Walang pakialam dito si Daryl kaya agad niyang ininom ang limang mga pill ng sabay-sabay at itinago ang natitirang mga pill. Nang malunok niya ito, agad na nakaramdam si Daryl ng naglalagablab na init sa kanyang katawan. Mabilis itong kumalat sa buo niyang katawan. Dito na biglang nakaramdam si Daryl ng napakatinding sakit na tumama sa kanyang mga nerves. Agad na napuno ng pawis ang kanyang noo, pero kinagat niya ang kanyang mga ngipin para labanan ang sakit na kanyang nararamdaman. Nasurpresa siya nang malaman niyang isa na siyang level four master. Isang level na lang ang kanyang kailangang abutin para inumin ang Godly Pill at maging isang Master General. Samantala, tumawag naman si Dax Sanders para yayain siyang lumabas. Agad na nagpalit ng kanyang damit si Daryl at umalis sa kanyang opisina. At nang makalabas na siya ng opisina, nakita niya ang isang lalaking empleyado na masayang tumatawa habang pinapanood ang isang show sa kanyang cellphone. Buwisit.
Walang tigil na nagtatrabaho ang lahat habang ang isang ito ay naglalaro sa kanyang cellphone. Isip ni Daryl. Sinubukan niyang bigyan ng rason ang kanyang iniisip na ang lahat ng staff ay abalang-abala sa kani-kanilang mga gawain mula noong ire ang bago nilang show, kaya okay lang na magpahinga ang mga ito at maglaro sa kanilang mga phone paminsan-minsan. Pero masyado nang malakas ang ginagawang pagtawa ng lalaking ito, nagawa pa nitong ngumuso habang tumatawa ng malakas. Naglakad pa abante si Daryl. Agad na napapigil sa kanilang paghinga ang mga tao sa kanilang paligid habang ipinagdadasal ang lalaking iyon. Maaari siyang tanggalin ng presidente sa kanyang trabaho matapos mahuling naglalaro sa kanyang cellphone. Ano ang pinapanood mo? Ngiti ni Daryl habang humihinto sa harapan ng isa sa kanyang mga tauhan. M R President. Narinig ng staff ang boses ni Daryl kaya halos mahulog na nito ang hawak niyang cellphone sa sobrang pagkagulat. Mabilis nitong ibinalik ang kanyang postura habang sumasagot ng M R President. Ha! Agad na nakuha ng hawak niyang cellphone ang atensyon ni Daryl. Isang babae ang nagli-live stream sa kanyang sarili habang naglalabas ng isang hindi maipaliwanag na charm na siguradong magtatangal sa kahit na sinong lalaki sa tamang katinuan. Ilang tao lang ang nanonood sa live streaming page na ito. Naging maganda ang mood nito habang pinapaulanan ng lahat ang babae ng walang katapusang papuri. Napakaganda ng Diyos akong ito. Masyadong nakakaintriga ang boses mo. Kailangan ba ng aking Diyosa ng kahit anong tulong? Natuwa at na-confuse si Daryl sa kanyang nakita sa screen. Ang Diyosa na ito ay walang iba kundi ang kanyang asawa. Bakit ito nagli-live stream sa oras na ito? Hindi ba dapat abala siya ngayon sa kanyang trabaho? Sa tatlong taon nilang pagsasama, hindi pa ito kailanman na-involved sa social media. Kaya bakit siya biglang nag-livestream sa platform na ito? Matapos itong isipin, tiningnan ni Daryl ang staff na nasa kanyang harapan, at nagtanong ng sino ang nagli-livestream na yan, alam naman na niya kung ano ang sagot dito. M M R President, nautal na sinabi ng staff. Iniisip nitong sisigawan siya ni Daryl, pero nagawa lang siya nitong tanungin kung sino ang pinapanood niyang streamer. Maingat namang sumagot ang isa pang staff na nasa kanilang tabi. Ang pangalan niya po ay Lily Landon, M R President. Isa lang siyang bagong streamer. Narinig ko po na nagmula raw po siya sa Donghai City at limang araw pa lang po ang nakalilipas mula noong simula niya ang pagli-live stream. Tumango rito si Daryl habang nakatingin kay Pearl na nakatayo sa kanyang tabi. Pearl, alamin mo para sa akin kung ano ang nangyari sa kanya. Bakit siya nagsimulang mag-live stream? Opo, titingnan ko po ito ngayon din. Agad na kinuha ni Pearl ang kanyang cellphone para tumawag sa ilan niyang mga contact. Kinahapunan, kumatok si Pearl sa pintuan ng opisina ni Daryl. Nakakuha na po ako ng background check, M R President.
Ang streamer na yan ay nagngangalang Lily Landon. Dalawang araw na ang nakalilipas mula noong patalsikin siya sa mga negosyong hawak ng kanilang pamilya. Ha? Patalsikin sa kanyang pamilya. Nakahabol pa rin ba sa kanya hanggang sa mga sandaling ito si Grandma Lindon? Nagulat dito si Pearl. Okay lang po ba ang lahat, Mister President? Maingat nitong sinabi. Dito na kumalma si Daryl at iniling ang kanyang ulo habang sinasabing, okay lang ako, siguro niya. Mayroon ka bang alam na kahit ano tungkol sa live streaming platform na ito? Opo, tango ni Pearl, ito po ang Longya Live Streaming Platform. Partner po natin ang mayari ng platform na ito. Tumango si Daryl at sinabing, sige, gumawa ka ng paraan para sumikat siya sa platform na yan. Wala pong problema, sagot ni Pearl habang umaalis sa kanyang opisina. Matapos niyang umalis, agad na nilabas ni Daryl ang kanyang cellphone para gumawa ng account sa Longya Live Streaming Platform. Binigyan niya ang kanyang sarili ng pangalang Hill, dahil ang pangalang Daryl ay katunog ng Hill. Mayroon ng ilang mga taong nanonood sa kanyang page. Natural kasing maganda ang asawa niyang si Lily kaya noong dagdagan niya ito ng filter, nagmukha na itong fairy na nagkakatawang tao. Habang papasok si Daryl sa kanyang page, isang fan na nagngangalang Dong Hai Boss ang nagpadala ng isang grupo ng mga plane na nagkakahalaga ng dalawampu libo dollars. Nasabik dito ng husto si Lily, tumayo ito para pasalamatan ang kanyang fan, maraming salamat, Dong Hai Boss. Sa ilang araw na pagli-live stream ni Lily, ito ang unang beses na makatanggap siya ng isang regalong nagkakahalaga ng dalawampu libo dollars. Agad namang nagiwa ng comment si Dong Hai Boss. Diyosa, sumayaw ka sa isang kanta. Sayaw. Pasensya na, hay, hindi ako marunong sumayaw, nagpapasensyang sinabi ni Lily. Ang sayaw na sinasabi ng mga ito ay hindi isang ordinaryong sayaw kundi isang sexy at seductive na uri ng sayaw. Hindi rito natuwa si Dong Hai Boss. Hindi mo ba alam ang rules sa platform na ito, Diyosa? Ako ngayon ang viewer na may pinakamalaking ibinigay na pera sa iyo. Kaya kinakailangan mong gawin na ng lahat ng sasabihin ko hanggat hindi ito labag sa batas, naiintindihan mo. Binigyan kita ng dalawampu libo dollars. Gusto mo bang mapatalsik sa platform na ito? Agad namang pumanig sa fan na ito ang ibang mga viewer. Oo nga. Binigyan ka niya ng dalawampu libo dollars. Gaano ka ba kalinis sa tingin mo? Sayaw, sayaw. Napanguso na lang dito si Lily habang napipilitang tumayo habang suot ang kanyang miniskirt. Mayroon ngang punto ang mga ito, nagbayad nga ang isang fan ng malaking halaga. Kaya sa sandaling tanggihan niya ito, wala nang kahit na sino ang magpapadala sa kanya ng regalo sa hinaharap. Sasabik na umasa ang lahat habang iniisip na mapapanood na rin nilang sumayaw si Lily.
Masyadong kabigha-bighani ang sexy at mahahaba nitong mga legs.
Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.